Po sa inyong lahat. Andito po kayo sa lugar ng Tugatog, Malabon upang uh, maghatid ng aking uh, kalakal o isang paninda na mga isda katulad ng mga bangus, yellowfin tuna, uh, alumahan, uh, tulingan, at may lapu-lapu. At nandito po po nalaman ko sa isang, isang suki ko na mabait o may magandang kalooban na ako pala nung kanyang pagbili ng kanyang ang, ang aking isda ay hindi ko niya po ako nabayaran. At nakalimutan ko na rin po yun. Pero dahil sa kanyang kalooban, binalik niya po at binayaran po ako. Ang bait na tao ito po si Corazon. Ang pangalan niya po ng taga-Tugatog Malabon ay napakabait niya po at binigay niya sa akin ang kanyang bayad ng noon pa na hindi na ko nasingil sa kanya. Kaya pagpalain siya. Maraming salamat po, Ate Corazon. Kaya lagi mo lang isipin na ang importante ay mahalaga. At ang grasya ay lalapit pa sa iyo sa araw-araw, darating sa inyong kabutihan na magandang loob. Thank you.
Amen.